Magandang gabi sa lahat at welcome sa ating pangalawang episode at pangalawang linggo na natin ngayon. At ngayon, masaya ako dahil mayroon naman tayong matututunan ngayong linggo. Alam ko na lahat tayo ay nakaranas ng ganito. Ang iba nahanap na nila yung solusyon. Pero yung iba, hanggang ngayon, hindi pa nila alam kung ang ano ang gagawin. So ang topic natin ngayon, ang episode natin ngayon ay limang ugali ng tao na dapat iwasan. Sa ating pakikisalamuha araw-araw, hindi natin maiiwasan na makatagpo ng iba't ibang uri ng tao. May taong nagbibigay inspirasyon at lakas. Pero mayroon ling mga taong nagiging hadlang sa ating paglago, kapayapaan at kaligayahan. Mahalaga na matutunan natin kilalanin sila para maiwasan ang negatibong epekto nito para sa ating araw-araw na pamumuhay. Narito ang limang ugali ng tao na dapat iwasan. Una, mapag-demand pero walang malasakit. Sila yung laging may hinihingi, laging may gustong ipagawa. At nagagalit kapag hindi mo agad maibigay ang gusto nila. Ang masama pa dito, hindi man lang nila inisip kung ano ang kalagayan mo, nararamdaman mo, o kung kumusta ka, kung may pinagdadaanan ka ba, kung kaya mo bang maibigay yung hiningi nila sa oras na yun. Simbawa, pupunta, tatawag lang kapag may kailangan. Pero kapag ikaw naman ang nangangailangan, biglang nagkaroon ng maraming dahilan para hindi makatulong. May kilala ba kayong ganyan? O naka-experience na ba kayo ng ganyan? Ng mga ugali ng tao? Sige nga, ipakita natin dito sa comment section para masaya tayo. Para makarelate yung ibang tao. At pwede rin ninyo i-share kung paano ninyo na handle yung mga sitwasyon na ganyan. So, pangalawa tagapuna pero hindi tumutulong. Mahusay lang sila sa pagpuna ng mali o kulang sa mga ginagawa mo. Pero wala silang nagagawang aktwal na para matulungan ka. Kine-question ang plano mo, ang paraan mo, pati ang kakayahan mo. Naakala nila sila lang yung laging tama. Yung lagi nilang ina-understimate yung ginagawa mo. Kahit wala silang naging ambang sa mga naabot mo. Sinasabi nila na sila yung tama. Pero hindi nakikita yung mga naabot mo na sa buhay. Dahil ang nakikita lang nila sa'yo, yung mga kulang pero hindi rin nila nakikita yung mga pagkukulang nila sa sarili nila na para matulungan ka, para mag-guide ka. So mahilig lang sila magpuna. Halimbawa, sasabihin nilang mali ang diskarte mo sa negosyo. Pero wala naman silang may bigay na solusyon o suporta. Salita lang ng salita. Pero wala namang na-offer na tulong o suggestion Diba? Yung mga taong nang gano, mga taong ganyan yung ugali, nakakainis. Kayo paano niyo ba na-handle yung mga gano'n? So ako halos sa araw-araw naranasan ko na 'yan. Pero minsan sinasagot ko, minsan pinapaliwanag ko noon pa. Pero ngayon, hindi ko na kailangan magpaliwanag sa kanila lalong-lalo lalo na pag alam ko na wala silang contribution sa mga ginagawa ko kahit nahihirapan ako tapos sila puna ng puna pero wala namang nai-offer na tulong kaya yung best response ko talaga sa kanila ay huwag sagutin huwag pansinin nakakainis pero kailangan kontrolin natin yung sarili. Kasi kapag pinansin natin, lalong lalala at hindi na natin matututukan yung ginagawa natin. Dahil na-divert na yung situation. Kaya be careful how you react sa mga sitwasyon na ganun. Iba? Minsan yung, yung iba sinasadya lang para malihis ka ng landas. So, be aware all the time kung pwede mo ba itong entertain or i-ignore mo na lang. Kasi mas importante yung peace of mind mo para lalo kang maging productive kaysa i-entertain yung mga taong tagapuna na wala namang ambag sa buhay natin. Pangatlo, tahimik na kaaway may kilala ba kayong ganun, tahimik na kaaway? Yung mga taong may sama ng loob sa'yo kahit wala ka namang ginagawa na masama sa kanila. Minsan inggit o maling akalang dahilan. Hindi sila direktang umaaway pero ramdam mo sa kilos at tingin nila na hindi maganda ang intensyon. Halimbawa, tahimik sa harap mo. Ang bait-bait sa harap mo. Ang sweet-sweet niya magsalita. Papuri ng papuri sa iyo. Pero sa likod mo, grabe. Aktibong paninira. Yung parang sinasaksak ka sa likod mo. Yung hindi mo alam na ganun na pala yung nangyari wala kang kaalam-alam sa sitwasyon, pero marami ka na palang kaaway dahil sa mga maling akala nila. Pang-apat, pumipigil sa karapatan mo. Yung mga taong kahit alam nila na tama, pero pipigilan kanilang magsalita o lumaban. Pwede silang kasamahan sa trabaho na hindi ka sinusuportahan. Kahit alam nila na mali yung ginagawa nila. O pwedeng kamag-anak, pamilya. Ayaw kang magreklamo. Kahit naaapi ka na. Halimbawa, sasabihin sa'yo na manahimik ka na lang. Kahit malinaw na may mali sa sitwasyon. Diba? Kahit na alam nila na mali yung sitwasyon sa kabila. Pero, gusto nilang pagtakpan. Kaya mas gusto nila, pipiliin nila, nakakalabanin ka kaysa magsalita o i-confront yung sa kabilang side. Kaya ang gusto nila, kahit tama ka, gusto nila manahimik ka kahit karapatan mo. ba diba? Nakakawala ng respeto yung ganong mga tao. Akala nila sila na yung tama. Pero hindi nila alam, sila pala yung mali. Kayo guys, nakaranas na ba kayo ng ganyan? Ako naranasan ko na. Binablockmail pa nga ako eh. Pero ngayon hindi na pwedeng mangyari. Dahil natuto akong lumaban. Natuto akong i-priority yung sarili ko. Kaya... Kung anong sasabihin ko, sasabihin ko. Kung ano yung desisyon ko, gagawin ko. Pagdating ng panahon, pagdating ng oras, sa akin din babalik eh. So ako lang ang magsasuffer. Kaya ikaw, kailangan mo magsalita. You have to stand for yourself. Huwag kang makinig sa iba. Kung alam mong mali sila, tama ka, ipaglaban mo kung ano yung alam mo na tama dahil walang ibang tao na ipaglalaban ka kundi ikaw lang at yung sarili mo always protect yourself choose yourself and support yourself panglima walang respeto sa hangganan hindi marunong rumespeto sa personal space mo, oras, at ari-arian mo. Pumapasok sa bahay nang walang paalam. Ginagamit ang mga gamit na hindi nagtatanong. O inuubos ang tiwala mo sa paulit-ulit na pang-aaboso. Meron talagang ganun eh. Pamilya, kapitbahay, kakilala yung hindi nire-respeto yung boundaries mo, yung space mo, nakakainis yung mga ganong sitwasyon na hindi nagpapaalam, na gagamitin yung gamit mo, yung bigla na lang mawawala. Ewan ko kung ano yung mga ugali ng mga taong ganon. Pero ang alam ko lang ay alam nila pero nagtatanga-tangahan lang. Diba? Yung taong mapang-abuso, alam nila na mali. Pero, ginagawa nila. Lalong-lalo na kapag tinitingnan nila yung isang tao na hindi nagre-react. Niisip nila na kayang gawin yung gusto nila. Kasi nasasanay sila na walang reklamo. Kaya ikaw kung nakaranas ka ng pang-aabuso ng ibang tao, maraming paraan ng pang-aabuso. So hindi lang yung pisikal sa katawan, hindi lang yung sasaktan ka, maraming paraan ng pang-aabuso. Gaya ng pag-abuso sa tiwala mo. Pag-abuso sa karapatan mo. Pag abuso sa mga kagamitan mo, pag-abuso sa mga property mo. So, yun. Kaya ikaw, kapag nakaranas ka kung anong paraan, paano ka inabuso ng isang tao, pamilya, o kakilala, act, stand for yourself. Huwag matakot, sabihin hindi mo gusto, yung ginawa nila, huwag matakot na magsabi ng hindi. Dahil at the end of the day, ikaw ang magsasuffer. Halimbawa, ipinapasa ang kanilang problema sa'yo kahit malinaw na kailangan mo nang magpahinga. Lalong-lalo na sa mga responsibility. Alam nyo yung wala sa listahan nyo wala sa goals niyo yung isang bagay tapos biglang darating sa iyo at ipapaako sa iyo ipapasa nila sa iyo yung responsibility nila tapos sila nag-enjoy tapos ikaw naman na stress ka dahil yung stress nila ipinasa sa iyo may mga injustice na nangyayari na hindi napapansin ng mga tao. Naakala nila okay lang, na ganito, ganyan. Pero hindi nila iniisip kung okay lang ba yung sitwasyon mo. Kung pagod ka na ba. Lalong-lalo lalo na kapag unti-unting nababago yung buhay mo, yung akala nila okay ka na akala nila sagana ka na sa buhay mo pero hindi nila alam yung mga pinagdadaanan mo kaya bigla ka na lang magkakaroon ng responsibility na hindi mo naman plano na hindi mo naman gusto yung kumbaga parang inaristo ka hindi natin kontrolado ang kilos at ugali ng ibang tao pero sa part natin sa part mo Kayang-kaya mo kontrolin kung paano ka paano tayo tutugon sa kanila. Kung matutunan nating umiwas at protektahan ang ating sarili laban sa mga taong nakakasira ng ating kapayapaan, mas magkakaroon tayo ng lakas at space para ituon ang oras at energy sa mga bagay na nakapagbibigay ng tunay na halaga at kaligayahan. Narito ang tatlong solution kung paano natin mapanatili at maprotektahan ang ating sarili. Una, itakda ang malinaw na hangganan. So kailangan mag-set ka ng boundaries. Yun nga, sinasabi ko kanina, you have to speak for yourself para hindi tayo abusuhin paulit-ulit. Matutong magsabi ng hindi pag kinakailangan. Ipaliwanag ng maayos at matatag ang iyong limitasyon para hindi ka abusuhin. Kasi kung tahimik ka lang, paulit-ulit, bangyayari yung mga ginagawa nila. Naakala nila ay okay lang. Huwag kang matakot magsalita para sa iyong sarili. Huwag mong hintayin na baobos ka, masagad ka, ma-stress ka o ano pang mangyari sa iyo bago ka umaksyon. Kasi yung mga tao mapang abuso, walang hangganan. Wala silang pakialam kung anong mangyari sa iyo. Basta ang gusto nila, gagawin nila. Pangalawa, pumili ng mga tao na pagbabahagian mo ng oras at energy mo. Huwag na huwag ibigay ang oras sa mga taong hindi marunong magbalik dahil selfish 'yun. Piliin ang makakasama na magbibigay ng suporta at pag-unlad mo. Pangatlo, paunla ang sarili at huwag magpadala sa mga negatibo. Sa halip na sayangin ang oras sa mga taong humihila sa iyo pababa, itoon ang atensyon sa sariling growth o pag-angat. Trabaho, pamilya, at relasyon na may halaga. Huwag mong ibigay yung energy mo sa mga tao na alam mong ididrain nila, uubusin ka Dapat alam mo yung sign ng isang pangaabuso ng tao. Dahil kapag inignore mo yung sign na yun, Parang hinahayaan mo na lang sila na maubos ka. So yun lang. Salamat sa iyong pakikinig. Sana may natutunan ka at magkita-kita ulit tayo sa susunod na linggo.